Mga Kulas Idol, nandito tayo sa gulayan sa paaralan at tayo magtitingin sa mga halamang gulay kung may mga uod o wala. Ayan. At para sa ganun ay magamot na natin. Ayan. Ganyan lang kami, mga Kulas Idol, palagi lang kami tumitingin sa mga bulaklak kung may mga uod o wala. Ayan, ganyan lang, mga Kulas Idol. At okay naman. Walang damage. Ayan, walang damage, mga Kulas Idol. At okay ang kanyang bunga. Makinis at maganda. Ayan. Kasi tinitingnan namin yan, mga Kulas Idol, para sa ganun ay kung mayroong mang tama ay may insekto. Pero wala naman, mga Kulas Idol, sa awa ng Diyos. At walang tama. Talagang suwabe ang kanyang paglaki. Talagang ganun talaga, mga Kulas Idol. Lagi lang tayong magsisipag sa araw-araw. At marami rin palang salamat sa inyong mga support sa aking YouTube channel. At paki-pindot naman ang button bell para sa ganun ay updated kayo sa aking mga upload sa araw-araw. Ayan. Thank you very much po. Ayan. Nood lang kayo, mga Kulas Idol, at ganun ang aking ano, tinitingnan ko yan. Para sa ganun ay suwabing suwabe. At walang anumang bahid na ano ng insekto, mga kagat o eating in the insect. Yan, wala talaga, mga Kulas Idol, oh. At makinis at suwabing suwabe ang kanyang mga bunga. At ganun din. At talagang tuloy-tuloy lang ang kanyang pagbubunga yan, mga Kulas Idol. Ano na, at itong mga ganito, mga Kulas Idol, kailangan natin iangat para di maipit. Kasi pag maipit, baluktot ang kanyang paglaki. Yan. Talagang ano lang, sipag at tiyaga lang, mga Kulas Idol. Ganun lang ang aming mga ginagawa dito sa aming garden. At ito namang ampalaya. Malalaki na. Yan. At suwabing-suwabe rin, mga Kulas Idol, ang kanyang bunga, oh. Talagang ano siya, maganda. Maganda ang kanyang pagsisimula ng pagbunga. O, first time na bunga yan, mga Kulas Idol. At tingnan mo naman, malalaki na yan, mga Kulas Idol, oh. Yan. Suwabe na yan, mga Kulas Idol. At maraming salamat. At ako nagpapasalamat lagi sa inyong lahat, sa inyong mga suporta sa aking mga ginagawa yan. Dito yan, garden sa aming paaralan. At dito tayo ay nag-aalaga lang tayo dito, mga Kulas Idol. Tayo ay farmers dito. At sipag at tiyaga lang pagpa-farmers para sa ganun ay may maano tayo, maaani pagdating ng panahon. Ayan. Konting tiis na lang yan, mga Kulas Idol, at talagang ano na yan, ayan, malalaki na yan, mga Kulas Idol, oh. Nasa loob yan, mga Kulas Idol, oh.
Nasa loob ng Wilkins. Ilagay namin sa Wilkins para di kainin ng mga uod. Ayan. Ayan. Ito naman yung mga Kaluds Idol, ang tawag naman ito ay kulitis. Walang tinik to, mga Kaluds Idol, talagang original na kulitis to, mga Kaluds Idol, at walang tinik. Talagang napakaswabe nito ihalo sa mga tinola o kaya sinabaw na isda. Yan. <coughs> Yan, paumpisa na yan, mga Kaluds Idol. Talagang ganun lang ang buhay namin dito sa aming paaralan. At talagang sipag lang. Yan. Malalaki na yung mga Kaluds Idol ang bunga ng patola natin, no? Talagang, oh, thank you Lord, at talagang tuloy-tuloy ang kanyang paglaki. Ito naman yung mga upo. Yan, nag-uumpisa na rin mamunga na, mga Kaluds Idol, oh, namulaklak na yung upo natin. Yan, nag-uumpisa na. Yan, talagang umpisa na rin yan. Upo. Yan. At maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta at thank you very much po at God bless you. Bye bye you.